Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng No Permit, No Exam Prohibition Act at ang pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa pribadong korporasyon para sa pamamahala ng N A I A, ipinapahiwatig lamang nito ang mahalagang hakbang na isinasagawa ng pamahalaang Marcos na layuning mapabuti ang sistema ng edukasyon at serbisyo ng transportasyon sa Pilipinas.
Sa akin mas magandang kaluwagan yun lalo kung wala pang pambayad, eh, yung enough time kasi. Minsan kasi wala pang pera yung parents, 'di ba? Ang mga bata gustong mag-exam, eh. Dahil lang sa walang pambayad, ma mai-stop muna sila for the examination. Para sa akin magandang kaluwag ah, magandang ano yun, ah, magandang isinabatas ni B B M.
Eh di napakaganda naman po nung layunin ng ating mahal na presidente kasi sabi ko nga, nangarap na makatapos yung mga anak ko, tapos yung no permit, no exam, ay napakaganda nun para sa amin dahil unang-una hindi na kami yung araw-gabi maghahanap buhay para sa ganun matustusan namin yung mga anak namin. Sang-ayon po ako doon sa ganong layunin niya.
Hindi na po mape-pressure yung mga estudyante na isipin yung financial, ang isipin na lang po nila yung pag-aaral nila, yung pagre-review. And then pagdating naman po sa mga parents, hindi na rin po nila masyadong isipin yung ah, bayad bago mag-exam. Parang makikita nila na yung anak nila is nag-aaral talaga na mabuti at wala nang iisipin.
Wala pang pambayad yung mga magulang para sa exam ng mga bata. Eh, katulad niya na pa, sa batas na yang pwede na siya, eh, silang mag-exam exam kahit wala pa silang bayad. Kaya malaki pong tulong yan sa magulang at saka sa mga bata.
Ah, sang-ayon ako kasi nakikita ko, kilala naman natin si Mister Ramon Ang, no, na isang successful na negosyante. So, tingin ko mas mapapabuti at saka mapapatakbo niya ng maayos yung N A I A. Mabuti, magiging organized siguro, magiging maganda yung flow ng ah, mga pasahero sa airport. The same time, benefits din natin dahil may magandang feedback na naghihintay sa atin galing sa mga foreign countries.
Sa kabuuan, ang mga ito ay nagpapakita ng mithiin ng pamahalaan at pribadong sektor na mapabuti pa ang buhay ng mga mamamayan sa pamamagitan ng pagsasaayos ng sistema ng edukasyon at mga pasilidad pangtransportasyon patungo sa isang progresibong bansa.
So dalawang sektor ano, yung uh, naitanong na rin natin sa ating mga kababayan, yung napag-usapan doon, sektor ng edukasyon at sektor ng transportasyon. Alam mo, naramdaman ko yung uh, ginhawa dun sa ating mga kababayan, particular dun sa ano, No Exam, No Permit Prohibi- Prohibition Act. Yung natanggal yung kanilang pangamba, pag-aalala, oo, malaking tulong talaga ito sa mga magulang at saka dun sa mga mag-aaral.
Sa mga magulang, mhm.
Na kung kailangan mo pa talaga ng time ano, para maghanap pa ng pera pambayad sa tuition, sige, bibigay natin yan.
Mhm.
Kasi hindi dapat maging hadlang yung wala kang pambayad ngayon ng tuition para hindi ka makapag-exam at makapagtapos ng pag-aaral.
Mhm. Mhm. Ayan nga po yung ah, Republic Act number one one nine eight four o yung Anti-No Permit, No Exam Act. Alam mo, ang, ang minsan hindi nakikita ng iba dito, no? Yung pagkapahiya ng isang estudyante na papalabasin ng classroom dahil hindi pa bayad yung kanyang tuition fee o wala pa siyang clearance.
Mm. Mm. Oo.
Ito, nag, nagmamarka to sa kaisipan eh. Nag, naglalagay ito ng trauma sa bata, no? Dahil minsan naman talaga ang mga magulang nagigipit. Alam niyo naman, mahirap ang buhay ngayon. Na minsan kahit na pinag-ipunan mo, pinaghandaan mo yung tuition fee ng anak mo, eh may mga circumstances na nangyayari na hindi ka makakabayad on time.
Mm.
Pero dahil sa batas na ito, maiiwasan po ang lahat ng yan. Makakapag-exam ang mga bata, kailangan lamang na kumuha sila ng para bang, ah, certificate mula sa Regional D S W D para sabihin na sila'y wala pang kakayanan na magbayad sa ibinigay na petsa.
Mm, kasi nga naman, kunwari, exam mo na ngayong linggo, kaso ang ah, dating ng sweldo mo mga two weeks after pa, kailangan mo talagang antayin.
Mm-hmm. Yan. Mm-hmm.
Minsan kasi ang ginagawa rin ng ating mga kababayan, yung mga ngatok sa mga kapitbahay para mangutang, ang hirap din naman nun. So with this, sabi nga ng ating mga kababayan, malaking tulong po ito para sa kanila. Now, aside from that, yung pong nabanggit natin yung sa No Exam, No Prohibition, uh, No Exam, No Permit Prohibition Act, isa rin sa mga natanong natin sa ating mga kababayan, yung tungkol naman sa modernisasyon sa ating uh, paliparan.
Mm-hmm. Yan.
Sabi, di ba?
Good news din yan. Mm-hmm.
Sabi ng isa nating kababayan, si Mister Ramon Ang, na isang kilalang uh, businessman and also philanthropist, kilala natin yung kanyang competence pagdating sa kanya ring leadership at saka operations ng kanyang mga businesses.
Mm-hmm.
So we tap the expertise of the private sector para tulungan tayong mas mapaganda pa itong ating mga paliparan.
Mm. Well, ito nga yung window sa ating bansa, no? So pagdating ng mga turista dito, ang unang-unang makikita yung paliparan, yung kanilang na-experience. Pero ito, positibo ang ating Pangulong Ferdinand R.
Mm-hmm.
Marcos Junior Sabi ng Pangulo, inaasahang mawawala na yung mga hindi mabuting impression sa Ninoy Aquino International Airport sa sandaling masimulan na yung modernisasyon sa ating paliparan.
Totoo.
Ang proyekto ay katuparan ng thirty years plan para sa comprehensive na modernization sa N A I A na sa pakikipag-partner nito sa pribadong sektor.
Ang tagal nang inantay, ano?
S M C nga ito, no?
Oo.
S M C. Mm-hmm.
Mm, mm. Very timely nga rin naman kasi 'di ba recently may mga napaulat diyan na mga nag-viral pa nga eh, yung uh, surot, Yung daga, tapos maalala natin yung uh, mga, I think, mga last year or past years, yung nagkaroon pa ng brownout, power interruption sa mga paliparan.
Yan. Mm.
Naku, hindi na po natin yan mararanasan with this modernization.
Yung may, meron pa. Yung mga previous administration, yung laglag bala, ta, tanim bala pala.
Tanimbala. Um, mm.
Tapos yung uh, meron pang tinatawag na pastilya scheme. So yung mga kahihiyan na yan, eh, burahin na po natin yan, bigyan natin ng magandang impression yung ating mga bisita pagdating pa lang sa ating airport.
Ayun, oo. Burahin na natin, oo. We're looking forward ano, dito sa realization ng modernization sa ating uh, N A I A. Ito syempre, paalala rin po sa ating mga kababayan, no, yung Earth Hour po ha, oobserbahan po yan gabi ng Sabado, bukas po yan. Uh, sana po ay tayo ay makiisa dito, patayin natin ng isang oras yung ating pong mga ilaw. Ito po ay ating simple participation para po sa Earth Hour, eight thirty po yan ng gabi hanggang nine thirty ng gabi.
Mm-hmm. Ayan. So sinabi naman ni, uh, ng uh, Department of Energy na binibigyan diin ng tema ng Earth Hour ngayong taon na Switch off Plastic Pollution, Give an Hour for Earth.
Hmm, isang oras lang para sa kalikasan.
So, isang oras lang.
Oo. So, bukas po yan ha, tayo po ay makiisa sa pagdiriwang po ng Earth Hour bilang ang ating simpleng aksyon na rin po para sa paglaban dito sa problemang tinatawag po nating climate change.
Ayan, konting sakripisyo. Hanggang dyan na lamang po muna ang update namin sa inyo ngayong umaga. Abangan kung ano pa ang mga magiging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa susunod nating pag-uusapan dito lamang sa Mister President On The Go.